Saan ba ang mas mura dito sa Amerika? Sa 99 cents or sa Walmart? Diyan sa Pilipinas, saan ba ang mas mura? Sa Gaisano or sa Shoemart? Tingnan natin. Halika, samahan niyo kami. Ito yung nasa harap namin nung papasok kami ng 99 cents. Ganda tingnan, di ba? Attractive, lalo na sa mga bata. At ito yung nakita kaagad namin. Hindi lahat ay 99 cents ang presyo. Tingnan nyo, yung ibang halaman ay 4.99 cents. Pero, meron din namang 99 cents. Siyempre, yun ang pangalan ng tindahan, di ba? Kaya marami silang tinda for sure na 99 cents. Tingnan natin. Pasok tayo sa loob. Tingnan nyo, ang mura ng mga shampoo nila. Sa halagang 2.99 cents, $2.99, makabili ka na ng shampoo at conditioner. Matagal na ako dito sa Amerika, pero hindi ko matandaan na bumili ako ng shampoo dito sa 99 cents. Natakot kasi ako, mamaya magkalbo pa ako. Eh, kalbo na nga, lalo pa kalbo. Pero yung habon, yeah, namimili ako minsan. Pinapadala ko sa Pilipinas. Di ko alam kung magkano yung presyo nitong mga habon. Kaya hindi ko maikumpara kung pupunta kami sa Walmart. Pero I'm sure, magkapareho siguro yung mga presyo nila. Kung mayroong mang diferensya, siguro mga cents lang. Hindi malaking halaga. Nagbibenta rin sila ng mga pagkain at mura compared sa ibang mga tindahan. Tangerines, 3.49.
Meron din silang mga gulay, prutas. Here is 2.49. Grapes, $2.99. And sibuyas, 2.49, 2.49 bawat bag, which is mura talaga, 3 pounds. And kamatis, 1.49, 3 pounds daw itong isa, $149. 3.99. Maganda siya. Mura na siya, 2.99. Yeah, mura na siya. Kukuha ko nito, kumpara natin sa ibang tindahan. So this one is 2 for $7.99 or $4.99 each. Bibili ako ng tsinelas kasi lahat na ng tsinelas ko nasira ni Coco. Grabe si Coco, talagang walang pipiliin. Sirain niya kung ano makita na, kung yung hindi siya isama sa mga lakad ko. Pagbalik ko sa bahay, something na nasira niya. So ito ay 149. So tingnan natin sa ibang tindahan. Ito mga laruan. So, tingnan natin. Oh, pakita ko ng mga pagkain ng alaga namin. So tingnan ko kung anong diferensya dito sa ibang mga tindahan. Pasa, pusa. Ito. Bibilhan ko yung alaga ko ng chicken pasalubong para magtino yung dalawa. Actually si Coco kasi masyadong ano talaga, yung naninira siya. So, ay, tingnan ko kung magkano. Tingnan ko kung magkano to dito sa compared sa ibang tindahan. So, kukuha ko nito chicken broth para pang pansit. Tingnan ko kung magkano sa ibang tindahan. Kukuha rin ako nito. Just for comparison, dito Del Monte is 149. May lulutuin ako. Tingnan natin sa ibang tindahan kung magkano. So this is 149.
1 4. Titingnan ko kasi magluto ako ng binangkal. We'll see. Baka kukuha lang ako nito 99 cents. Dalawa.
King out. Hi, vlog.
Galing 99 cents, papunta ngayon kami sa Walmart. Walmart, Walmart. Dito na naman kami sa Walmart from 99 cents store. Kasama ko yung mga sisters-in-law ko na dalawa.
Yellow, yellow.
Di ko matiyak kung saan ang mas mura. Kung doon sa 99 cents or dito sa Walmart. Sabi ng isa kong sister-in-law, para daw itong Gaisano yung 99, tapos itong Walmart ay parang Shoemart kung sa Pilipinas. Mushroom dito sa Walmart ay magkano ba ito? Kasi ano eh, apat na lata pala, 4.78. 126 yung isa. Merong family size. That's $282. At ito ay ano, ilang grams? 640 grams. 640 grams.
Andito ako ngayon sa chips para tingnan natin kung magkano. 4.62 ang isa. Yan o, 4.62. Ito yung binili ko kanina, nacho, tsaka ano ba yung isa kong binili? 4.62 bawat isang nuts, Doritos. Hindi ko matandaan kung magkano yung sa kabila kanina. Dito sa Walmart, kita mo na yung mga price nakalagay sa taas ng mga items or sa baba. Kaya hindi ka mahirapang tumingin ng price. Andito ako ngayon sa mga pagkain ng mga alaga namin. Hanapin ko yung I am. I am ba yun? Para sa Chris. Ito I am's Salmon. 18.98. 115, 13, 3.18. Yeah, ito lang bilhin ko. Salmon flavor. Yung maliit is 10.98. Dito lang ako sa 18.98.
Kanon na sa buwanan sa nan sa
Kaya,
Di siya pwede na sa mga gikan salin sa lamisa.
salin na salin sa lamisa na salin sa humba.
dili. Si Big Boy. Super sensitive ang stomach ni Big Boy.
Nagpay ko sa chocolate.
Wala lang kay iba ikaw pan cheer up lagi na sa panahon.
Tapos na kami sa Walmart. Punta naman kami sa Macy's. So ito na yung last stop namin sa Macy's. Sa Macy's ay wala namang grocery items. Meron lang kaming bibilhin kaya kami papasok. Party naman namin ngayon in like 2 weeks. Tropical ang theme kaya pwede itong mga to. Kaso ang dami ko ng mga tropical shirts, ayokong bumili.
49. Wow. $49.50. Mahal siya pero in fairness, maganda naman talaga. 40th anniversary pala ng G-Shock ngayon. Naalala ko nung sa Saudi ako, ito yung mga binibili ng mga kasama ko na relo, pati yung mga Amerikano. Kasi mura doon eh, compared dito, walang taxes. Patapos na kami dito sa Macy's, ang tanong, saan ang mas mura? Sa 99 cents or sa Walmart? Para sa akin, may mga items na mas mura sa Walmart, mayroon din sa 99 cents. Pero I think, mas mainam na sa Walmart. Mas marami silang murang presyo kaysa 99 cents. Ganon din siguro sa Gaisano at saka sa Shoemart sa atin. May mga items na mura sa Shoemart na mas mahal sa Gaisano. So, nasa iyo ang desisyon kung saan kayo bumili. Thank you for watching my vlog. Maraming salamat. God bless.